Boat trip tayo.
Bakit?
Dito tayo.
Saan dyan?
Oo.
Saan tayo pupunta?
Doon sa kabila. <laughs>
Walang joke.
Buhat bike.
Saan ang ano nito?
Doon sa kabila. Ayun.
Tawid lang.
<laughs>
Sa West. Yeah! West Philippine Sea!
Sabi ko sa'yo, sa atin yun eh. <laughs> Sabi ko sa inyo, pwede na eh. <laughs>
Sana pala tuloy na lang nilagay nila. Lot, yan muna, Lot!
Sa Apalit po.
Ma.
Ah, pauso mo ko, Lord.
Island hopping pa tayo.
Sa.
Tayo lang pala yung tayo para makabiyahe eh.
<laughs> So guys, nagbayad kami ng 10 piso dahil 5 sa tao, 5 din sa bisikleta. So 10 lahat.